Upos na ang kandila ng buhay. Kapag sinabi ang ganyang pananalita ay ibig sabihin ay malapit ng mamatay or namatay na nga ang isang tao. Lahat tayo bilang mga tao ay meron talagang kandila sa kabilang mundo sa isang kwarto na punong-puno nga ng maraming kandila. At bawat kandila na yan ay sumisimbolo para sa isang buhay. Habang mahaba pa yung kandila, ibig sabihin mahaba pa ang buhay ng tao. Kapag maikli na ang kandila, ay maikli na rin ang buhay ng tao. Maaring silipin ang kandila ng mga tao sa buhay nila at maaaring ipahiwatig nga ito sa kanilang mga panaginip na gano'n na lang talaga kahaba ang kanilang buhay. Pwede rin ma-estimate na yung mismong kandila nila ay may petsa para malaman kung ano yung eksaktong pagkamatay ng isang tao. Pero kadalasan ay tinatago yan sa mga tao unless meron silang misyon na makakakuha nga sila ng karapatan na malaman kung ano yung saktong petsa ng kanilang mga kamatayan. Pero maaaring hindi agad maibigay yan sa kanila, pero kapag medyo malapit na ay malalaman nila kung kailan sila mamamatay. Depende rin yan kung ano yung hihilingin mo para sa'yo na kung gusto mo nga malaman yung petsa ng kamatayan mo o hindi. Ang punto ko dito mga kapatid ay ibig sabihin kung halimbawa may sakit ang mga tao tapos hindi pa nauubos ang kandila niya, ibig sabihin nito ay meron pa siyang buhay at maaari pa siyang gumaling sa sakit niya. Pero halimbawa ay maikli na yung kandila niya, ay kahit gumaling siya doon sa nararamdaman niya ay basta na lang magkakaroon ng dahilan na mamatay siya kahit na wala naman talagang sakit. Pero kadalasan kung malapit na ngang mamatay ang isang tao tapos mauupos na yung kandila niya, ay magkakaroon sila ng sakit nga para sila ay mamatay. Kahit gaano kagaling ang isang manggagamot ay hindi niya kayang dagdagan yung kandila ng isang tao kung talagang upos na ito. Kailangan nang mag-reincarnate ng tao na yan sa susunod na buhay. Tapos pwede din na halimbawa ay kung ubos na ang reincarnation niya ay hindi na siya babalik dito sa mundo ng tao at mahuhusgahan na lang siya pagdating ng panahon sa kung saan siya ilalagay sa walang hanggan. Maganda nga na kayo mismo ay makakita doon sa mga kandila sa kwartong ito na ibig kong sabihin dito sa video na ito. Sinasabi ko ito dahil nga may mga tao na napagaling kami sa kanilang mga sakit o di kaya ay hindi talaga sila gagaling doon sa mga sakit nila dahil yung kandila nila ay nakatakda na. Pero ang magagawa natin kung halimbawa ay meron silang mga spiritual na atake katulad ng kulam o barang, ay tinatanggal natin ang mga yan para hindi nalilipat sa kamag-anak nila. Kasi ang mga yan, lalo na kapag ang ginawang kulam or barang ay pangpaubos ng lahi na tuloy-tuloy yan makakapatay ng mga kamag-anak hanggang maubos yung lahi nila, pinuputol na natin yan na kahit mamatay yung mismong tao na yan na niritualan natin ay hindi natutuloy doon sa ibang mga kamag-anak niya ang sakit. Importanteng malaman ito kasi kahit gaano natin gamutan ang isang tao, kung talagang panahon na niyang mamatay ay panahon na niyang mamatay. Pero kung halimbawa ay meron pang haba o laman na natitira sa kanyang kandila tapos namatay siya, pwede pa siyang pabalikin sa kanyang katawan. Yan ay kung hindi pa iniembalsamo or nililibing yung katawan, pwede pa siyang mabuhay sa ganyan. O di kaya ang tao na nakoma, lumabas yung spirito niya pero pwede pa natin pabalikin kung gusto niya. Kakausapin natin ang spirito, tapos kung ano yung desisyon niya ay malalaman agad natin. So, yun ang ginawa din naming serbisyo dun sa isang kliyente dati na ang apo niya ay biglang nawalan ng malay tapos gusto nilang malaman kung makakabalik pa ang apo nila o hindi. Tapos ang ginawa nila ay pinakausap sa amin ang spirito. Tapos kinausap namin kung gusto ba niyang bumalik o hindi. Tapos ayaw niya nang bumalik. At dun sa mismong pagdesisyon niyang yon ay namatay na yung bata na yon. Hindi naman talaga natin mapipilit kung ang tao ay gusto nilang umuwi na sa kabilang mundo. So yung serbisyo na yan ay kung maipabalik namin ay may bayad, pero kung hindi namin mapapabalik at biglang namatay na ang pasyente ay walang bayad yan. Ang ginawa namin ay makipag-usap doon sa mismong pasyente or sa kliyente nga natin na namatay yung katawan or halimbawa nawalan ng malay pala, kung babalik pa ba sila doon sa katawan na yon o hindi. Pero kung masilip nga natin yung mga kandila ng mga tao na yan na nawala na sa kanilang mga katawan, ay yun nga, bale kung wala ng kandila, hindi na sila babalik talaga. Kahit gusto nilang bumalik ay hindi na kaya. Ang kandila na pinag-uusapan natin ay yung nakatakda nga na napta or yung destiny ng isang katawan. Maaring ang isang katawan ay palitan ng mga spirito pero magpapatuloy talaga yung katawan hanggang maubos na ang kandila nito. Yan ang pwede nating mabantayan na kahit nga isang katawan ay hindi namatay pero pag nagiging iba yung personalidad tapos meron nga silang naibabahagi na kakaiba doon sa dating nakatira na spirito doon sa katawan na yon, malalaman nga natin na iba na yung kasama natin pero meron pa rin silang mga memory doon sa mismong katawan dahil ginamit nila yung katawan na yon. Ito yung tinatawag na mga walk-in na kung yung spirito lumabas na pero meron pang ang kandila yung mismong katawan ay magpapatuloy pa rin ang katawan pero iba na ang spirito. Kadalasan kapag meron mga near-death experiences o yun nga na aksidente na disgrasya tapos nawalan ng malay o di kaya namatay ng ilang sandali ay babalik pero iba na ang spirito. Minsan parehong spirito pa din pero kadalasan meron na talagang bagong spirito na kaugnay pa din doon sa spirito na bagong lisan pa lang. Kaya nga importante yung paggamit ng kandila bilang simbolo sa ating pagdarasal dahil nga nakaugnay ito sa ating mga buhay. Kung kaya yung pagbili natin ng mga kandila sa pagdasal ay malaking bagay yan para nga maipaalala sa atin na ang ating buhay ay parang kandila lang din na mauubos. Kung kaya mas magiging mataimtim ang ating mga dasal sa liwanag na dala ng ating mga buhay na mas pinapahalagahan natin sa pagsindi ng kandila. Palaging napapaalala kasi sa atin na mauubos din yung buhay natin, di ba? So habang may panahon pa tayo dito sa mundo ng tao ay pagbutihan na natin ang landas ng kabanalan. Yun nga yung tinuturo ko dito mga kapatid. Napaka-basic, alam naman natin yung tama at mali. So sana gawin natin yung tama, iwasan natin yung mali At kadalasan yung mga sinasabi ko naman dito sa mismong channel na ito ay ang pagpapaalala sa atin sa kung ano yung alam na natin pero minsan nakakalimutan dahil nga nadidistract tayo sa mga bagay dito sa mundo ng tao. Habang hindi pa nauupos ang ating mga kandila ay pagbutihan na natin kasi hindi nga natin alam unless aware na tayo doon sa pagka-spiritual natin kung kailan nga mauubos yung kandila natin. Kung patuloy tayo sa kabanalan at nagme-meditate tayo palagi at in tune tayo, aware tayo sa mga panaginip natin, ay malamang mas nalalaman nga natin kung hanggang saan lang ang buhay natin. Lahat ng bagay, basta may hangganan, ay mas napapahalagahan natin. Kung ikaw ay isang manggagamot, mas maganda nga ay matuto kang sumilip dito sa kandila na ito para malaman mo kung may pag-asa pa ang pasyente na mabuhay siya ng mas matagal pa o hindi kaya ay mamamatay na lang din siya. Pero usually kasi kapag ganyan nga na mamamatay siya ay hindi mo sasabihin direkta na malapit na siya mamatay dahil nga doon sa mismong pag-aalala niyang ganyan ay mas lalo siyang mapapadali sa kanyang kamatayan, di ba? So kailangan lang ay sabihin natin na gawin natin ang ating makakaya para matulungan yung kalusugan niya at ang lahat ng ikabubuti niya, pero hindi tayo magsasabi na mamamatay na siya. Pero kadalasan makikita nyo talaga yan, lalo kapag halimbawa ay tinatawas nyo siya or pwede nga kayong managinip tungkol sa kandila ng pasyente o kliyente mo, tapos malalaman mo kung mahaba pa or maikli na lang. Yan ang isang dream symbology na maibabahagi ko sa inyo kasi makikita nyo din minsan yung kandila ng mga tao or kahit sa meditation, makikita nyo rin kung gaano kahaba or gaano kaikli na lang yung mga kandila or yung buhay ng mga tao. Gayunpaman, mukhang ang mas importante talaga ay malaman natin yung sarili na nating mga kandila at sa pagtingin natin doon ay mas nalalaman natin yung halaga ng bawat sandali na ipinamamalagi natin dito. Kung kaya sa bawat sandali ay sana gawin natin kung ano ang mabuti at iwasan natin kung ano ang masama. Limitado ang ating buhay ayon sa kung ano nga ang tinakda sa ating mga kandila. Kailangan matutunan natin nga na tanggapin ito para hindi tayo malungkot kung halimbawa ay panahon talaga ng isang tao na mamatay na. At syempre pinaka-importante yung sarili natin na handa na tayo sa panahon nga na maupos na ang ating mga kandila. Para mas matuklasan mo nga kung ano ang katotohanan, sana maklik mo ang link sa post description para sa free third eye meditation kung saan nga makikita mo kung ano ang katotohanan sa kabilang mundo at kasama na dito nga ang pagtingin sa sarili mong kandila at sa kandila ng mga tao na nasa paligid mo. Pahalagahan natin ang ating buhay at sana habang meron pang laman ang ating kandila ay maging liwanag tayo sa mga tao sa ating buhay. Salamat kapatid at God bless.